Mega World, Lapu-Lapu. Ang haba ng extend niya, mga kaganap. Oh. Huli ito sigurado. Natakpan pa yung plate number. Dong, dong! Ang signal light mo, okay ra ni dire. Signal light nimo wala sa matakpan, no. Okay ra. Plate number. Kita ra plate number. Sige, sige. Oh, alas 12. Oh, nangaon ang mga kuang karon. Nangaon ang mga crocodile karon. Walay crocodile sa dalan karon, nangaon sila. Ingon aning orasa nangaon ni sila karon. So libre ka. Libre ra ka diya. Maka-ikyas ra ka ni sa dalan padung Mactan.